Hello mga sangkay, tirang isda sa umaga o kaya gabi. Huwag mag-alala, gawaan natin ang paraan para hindi masayang iluto natin ito. Ano kayang lulutuin ko? May itlog, may tirang isda, may bawang, may onion, and may kamatis. Dahil murang kamatis ngayon at may omega yan, so damihan natin. Tara, may ininit na ang kawali doon. Let's go! Mainit na nga yung kawali natin. So, igigisa na natin to. Unahin natin yung ating onion. Isa lang natin. Medyo marami akong oil na nilagay. That's okay. Lagyan natin yung bawang. Hayaan lang natin. Siyempre, ilagay natin yung kamatis para maluto. Lumabas ang kanyang aroma. Charot. Ayan. Takpan natin. Gusto ko lang siya lagyan ng paminta. Lagyan na natin ng paminta. Chicken powder, charot. Mix natin. Takpan natin mga sangkay. Balikan natin. After a few years later, charot. Pagkalipas ng ilang minuto, ayan, mga sangkay, nakita niyo naman, gisang-gisa na siyang maigi. So, ilalagay na natin ang ating, lagay na natin ang ating isda. Kita niyo naman, naluto na yung kamatis. Ilalagay na natin ang ating isda. Ayan. Tapos, gisa lang natin saglit. Dadagdagan natin ng tubig ngayon. Siguro alam niyo naman na kung anong niluluto ko for today's video. Ayan. Lalagyan natin ng tubig. Masarap ito may sabaw-sabaw. So, damihan natin. Ayan. Takpan natin. Balikan natin. Check natin kumukulo na. So, tikman natin. Ako lang pala. Let's taste it. Tikman natin. So, kulang sa lasa. Dagdagan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Gusto ko rin siya lagyan ng Knorr seasoning.
Knorr seasoning liquid. Ito. Ayan. Hayaan natin ulit. Cover ulit natin. Habang inaantay ko yan, binati-bati ko na yung itlog mo. Oh, charot, hindi pala. Itlog pala dito. Yan, in-scramble ko na. Ayan. Check ulit natin kasi kumukulo na. Tikman ulit natin para ilagay natin itlog. Hindi naman kailangan matagal yan. Kasi luto na yan. Pag nagisa na maayos, okay na. Kulo na. So, let's taste again. Ibang gata, ang ibang gata. Ibang bata gusto may sabaw-sabaw sa kanin. Kaya dinamihan natin ang ating tubig. Ngayon, ilalagay na natin ang ating itlog. Ang yung itlog. Siyempre, kakalat natin, no? Para makakalat. Ayan. Hayaan ulit natin ng ilang segundo, cover natin para maluto ang itlog. Mas gusto ko siya lagyan ng sili para medyo maanghang. Hmm? Ayan mga sangkay. Naluto na ang itlog nga. So, lagyan ko yung sili para medyo maanghang. Lagyan na natin, no? Ayan. Off na natin. Done! Sarsyadong isda is done. Ayan guys. Thank you for watching. Done. Tara, kain tayo.